Tayo ng Everest na inverter na bagong model, modelo. Napakahirap cleaning. Ayan o. Iba yung model. Iba yung iba yung itsura.
Hiwalay siya. Ito yung kanyang
Yan. Sobrang dumi. Ayan o.
okay.
Yan. Ayan, inverter din mga ka-aircon tech. Ayan o. Inverter din o. Sobrang dumi o. Ayan o. See that? Ah.
I see that. May oh.
Sobrang dumi mga ka-aircon tech. Kung hindi ka technician ng bayan,
Pwede ka na dito magtanim eh.
ah.
Tanim ka ng palay.
Kung hindi ka technician ng bayan, ikaw, paano ka maglinis ng ganyan? Sobrang dumi. Tapos, inverter pa, ang daming electronic part.
Oh, tignan mo yung kanyang pan.
Sabi ng may-ari, ah. Erlen, sabi ng may-ari, sila lang daw maglilinis. Bubugaan na lang daw nila ng tubig ng basta-basta.
Aro, patay.
Sabi nila kanina, muntik na, buti na lang nakita yung ano, nakita ng anak, yung anak na nagdala kanina dito.
Todas. <laughs> Oo. Kundi todas sila, no?
Sabi niya, wag. Kasi inverter yan, hindi ordinary yan.
Oo.
Yung ordinary, pwedeng basahin.
Hmm.
Ito, hindi. Ayun, may gold. Kaya kapag binasa, binasa, anong mangyayari?
Muntik na silang matodas. Todas.
Todas. <laughs> Di ba? Ayan na, sobrang dumi. Oh, oh, tingnan mo. Ano? Ayan, kung inyong nakikita. Ayan, oh. Ayan, kung inyong nakikita. Ayan, oh. Hmm. Pwede ka na magtanim ng palay.
Grabe, Jelly.
Ayan, oh. Tingnan mo, oh. Oh. Oh, ano, ano yan? Mga isang taon hindi nakikita dito. Oh. Oh. Di ba? Todas. <laughs> Sobrang dumi. Okay, linisin natin. Itaas na lang natin ito.
Ayun yung kanyang pan.
Okay. Yung...
Ayan, malinis na. Yung kaninang dugyot. Ngayon, magandang maganda na.
Sing ganda mo na galing. Ha? Sing ganda mo na galing.
Dugyot na dugyot kanina.
Bakit nga malinis na, malinis na.
Kaya ano? Dito linisin tayo.
Ano bagay?
Medyo maggamit eh. Pero sila may talaga linis kanina eh. Swing. Ah, swing niya oh. Mag-swing niya po. Ano, mag-swing niya pa?
one point nine.
Marimlaya. Ayan, one point nine four ampere.
Hmm.
Marimlaya.
Anong masasabi mo ba sa ginawa mong nilinis mo palang aircon?
Hmm, napakaganda. Napakaganda. Ngayon lang ako naglinis ng ganitong model. Hindi ko nga alam nilisin kanina kung paano kalasin eh.
Oo. Oh.
Iniisip ko nga kung baka sirahin ko na lang to eh.
Sobra ba yung tornilyo o kulang?
Sobrang yung tornilyo na apat.
<laughs>
Hindi ko alam kasi hindi naman ako unang nagkalas din eh. Binalik ko lang ng buo nga yan. Buti nga nabalik ko ng buo eh.
Yun. Importante, maandar.
Kung dati maandar, lininis.
Ah.
Hindi yung lininis, matapos ikabit na buo, hindi umandar.
Yun lang.
Garanti sabog.
Pwede sabog.
<laughs>
one point nine four.
Kaya linis na number seventy. Kaya tuwasan.
Ah.
Ah, labi ka na, maramlane. Muli na kami ngayon, kaya kasi naman ako ng bayad. six hundred ha. Ah.
Awan eh, ng plana.
Diba?
Si Lolo, nagpapalamig si Lolo.
Full D C compact. Ayun o. Full D C compact inverter. Ibig sabihin lahat, D C, D C dito, D C dun sa pan sa likod, D C rin ang compressor.
Oh.
Kaya ang nag-vlog, D C din.
De La Cruz eh.
D C.
D C, De La Cruz.
D C, De La Cruz eh.
Okay.
Yan. Okay na? Okay na natin.
Okay na.
Parang na, alay mo.
Pero hintayin natin mamatay kasi para mag-normal. Para kapag ginandar niya, normal lahat. Agad-agad. Di ba?
Hmm.
Patay na natin. Ah, hindi ako ta. Pray pa mo, bis may na kapod.
Bye-bye.